Isang dekada na rin ang nakalipas mula nang unang sumabak sa kompetisyon ng table tennis ang atletang si Benz. Dahil sa sports na ito, iba't ibang mga lugar na ang kanyang napuntahan bilang kinatawan ng Baguio City. Sa loob din ng isang dekadang ito, batid niya ang kakulangan ng mga pasilidad at tulong pinansyal mula sa pamahalaan para sa kagaya niyang atleta.
Scholarship, malaking tulong po siya financially kasi hindi na po pinoblema ng parents ko yung tuition ko ngayong college. And nabigyan ako, second is nabigyan ako ng opportunity na makapag-travel sa iba't ibang places dito sa Pilipinas. And lastly is in terms of socialization, marami akong na-meet na mga tao na naging friends ko. Nakatulong siya financially pero hindi naman po natin maikakaila na mahal po talaga yung equipments ng pag sumasali ka sa sports, like especially kapag individual sports siya, like yung sa amin table tennis, mahal po yung racket, ganun, bola. Medyo mabigat din po siya sa bulsa kaya medyo struggle po siya ganun sa financial. Tapos yung bayad pa po sa coach, iba pa po yun. And ano rin po, mahirap din po nung nasa public school pa kasi hindi po ganun kaganda yung facilities na nagagamit po namin.
Kaya naman, panawagan niya.
Malaki yung part na nabibigay ng support ng government sa para ma-reach ng mga bata yung full potential nila in terms of sports. Kasi syempre kapag maganda yung facilities na nagagamit, mas na-encourage mo yung mga bata na sumali at makipag-engage sa sports and mas nakakapag-train sila ng maayos.
Ipinangako naman ng Pangulo ang buong suporta ng pamahalaan para sa mga kagaya nitong batang atleta.
Kami naman sa pamahalaan, hanggat sa abot ng aming makakaya, ginagawa po namin ang lahat para matulungan kayong maging mahusay na manlalaro. Ngayong araw, dito sa Palarong Pambansa, kayo naman ang kasali. Sa susunod, kayo na ang kinatawan ng Pilipinas sa Asian Games at saka sa Olympics. Magandang halimbawa kayo sa kabataang Pilipino na may pangarap sa buhay at determinasyon upang matupad ito.
Samantala, nagpapatuloy pa rin naman ang ika-65 Palarong Pambansa 2025 na ginaganap sa Ilocos Norte. Sa partial at unofficial medal tally ng Palarong Pambansa, nangunguna pa rin ang NCR na nakakuha ng 101 na gintong medalya. Pumangalawa naman ang Region 4 na nakakuha ng 39 gold medal. Pumangatlo naman ang Region 11 na nakakuha ng 36 gold medal. Nasa pangsyam na pwesto naman ang Cordillera Region na may nakuhang 16 gold medals.
Hindi madali ang inyong pinagdaanan. Yung oras na ipapahinga ninyo na lang dapat, eh, gagamitin ninyo pa sa practice at saka sa training. Mag-aaral sa umaga, tapos ensayo sa hapon. Minsan, kulang pa sa gamit o sa panggastos. Kaya naman, kaming lahat, believe sa inyo, sa inyong galing, sa inyong tibay, at sa inyong dedikasyon.
Magtatapos ang Palarong Pambansa 2025 bukas May 31 at mapapangalanan na ang mga nanalo sa iba't ibang larangan ng sports. Angel Arquero, RNG News.